Vice Ganda galit na galit sa ginawa sa kanila ng Philippine Airlines. Napalitan ng lungkot ang masayang celebration ng Viceion para sa kanilang fifth anniversary. Ito ay matapos madelayed ang kanilang flight dahil sa overbooking umano ng Philippine Airlines. Hindi naman napigilan ni Unkabogable Star Vice Ganda na talakan ang napakapangit na sistema ng nasabing airlines. Gamit ang Twitter account ng komedyante ay sunod-sunod na binanatan nito ang ginawa sa kanila ng P A L. Ayon sa unang tweet ni Vice Ganda, grabing pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sanang trip na ito. Bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon, ako naman ang nawalan ng upuan. Hirit pa ni Vice Ganda, napakapangit ng serbisyo nyo Philippine Airlines, napakapangit. Di pa nga dito natapos si Vice Ganda dahil ibinahagi din nito ang isang larawan kung saan ay makikita sa monitor ang patunay na delayed ang flight ng Philippine Airlines. Ayon pa kay Vice Ganda, sistema nyo na ba talaga ang overbooking? Alam nyo ba kung gaanong stress ang idinulot nyo sa pasaherong hindi nakasakay sa binook at binayaran niyang flight? May damdamin pa ba kayo ng malasakit para sa pasahero? Pera-pera? Ibinahagi din ni Vice na naiyak siya habang tumatakbo para umabot sa flight. Maging ang asawa nito na si Ion Perez ay mukhang kawawang nasa pinto ng eroplano dahil ayaw nitong sumakay kung hindi kasama si Vice Ganda. Samantala, dahil sa sunod-sunod na tweet ni Vice Ganda ay tumugon ang Philippine Airlines sa komedyante gamit din ang kanilang Twitter account. Nakasaad sa statement ng P A L na hindi overbooking ang pagka-delay ng flight ng mag-asawa, kundi isa lamang safety protocols. Ayon sa P A L, first and foremost, we want to clarify that the flight was not overbooked and we operate with the utmost commitment to safety. During pre-flight safety checks, two business class seats were identified as unserviceable due to safety concerns, rendering them unfit for passenger use. Agad naman na pinabulaanan ni Vice Ganda na safety protocols ang dahilan ng palpak na serbisyo ng Philippine Airlines. Sagot ni Vice sa P A L, hindi yan ang sinabi sa akin sa counter. Ang sabi ng staff, the flight was overbooked and my seat was given to another passenger. Magbato-bato pick na lang kayo ng staff sa counter. Kung sino sa inyo ang palpak, yung panalo, libre ko ng round-trip ticket via Cathay Pacific.
Sa kabilang banda, wala pang tugon ng Philippine Airlines sa huling tweet na ito ni Vice Ganda. Labis naman na nalungkot ang Vice Ion fans sa naranasan na ito ni na Vice Ganda at Ion Perez. Matatandaan kasi na ikalimang anibersaryo ng dalawa. Kaya naman anila ay talagang tragic experience ang dinanas ng Vice Ion dahil kasi sa kapalpakan ng pagseserbisyo umano ng Philippine Airlines ay sinalubong ng dalawa ang kanilang anibersaryo ng malungkot.